Nasaan kaya yung buang na yun? Wala man dyan sa tambayan. <laughs> Hindi pwedeng hindi ako makabawi. Nilagay pa man ako sa tower ko yung kahapon. Ayun. <laughs> Nakita ko na. Nandyan ka lang pala, ha? <laughs> Ngayon ka, may naisip akong paraan. Babawi talaga ako ngayon sa'yo. <laughs> Babalikan kita dyan. Ito ang gamitin ko <laughs> para makabawi ako. <laughs> Ngayon ka, <laughs> hindi ka matulog-tulog. Dalawang Sleeping Beauty. <laughs> Ito ang ibigay ko sa kanya, guys, kasi mautak man yan. Ibigay ko to, ito sa akin. <laughs> Oh, Brad, uminom ka muna ng coke. Soft drink ba? Masarap man yan.
Oh, hindi, dong. Hindi magsilbi.
Anong hindi?
Pinainom mo ako ng kape kahapon. Nagtulog-tulog ako, dong.
Eh, wala naman akong nilagay dyan.
<laughs>
Wala pa nga open yan, oh. Wala pa.
Ah, yan sa akin, dong.
Oh, ito sa'yo.
Silbi ang gayo. <laughs>
<laughs> Masarap-sarap man to. Wala man nilagay dyan, oh. <laughs> Sarap-sarap.
Nantok man ako.
<laughs> Oh, Brad, inantok ka? Oh, matulog ka. Lagyan natin ng, ano, higaan. <laughs> Brad. <laughs> Natulog na. Hey, Brad, halika. Tulungan mo ko. Tulog na. <laughs> Doon ka. Tulog na. Dadalhin na natin to. Oh, tulungan kita. <laughs>